Napansin mo ba? Sa bawat burol, sa bawat libing, kadalasan lalaki ang nauna. Pero bakit nga ba ganon? Coincidence lang ba to? O may mas malalim na dahilan kung bakit tila palaging nauuna ang mga lalaki sa last goodbye? Kung lalaki ka, baka oras na para mag-ingat. Kung babae ka naman, baka oras na para mas maunawaan ang lalaking mahal mo. Sa usapang pangkalusugan, hindi sikreto na mas maikli ang life expectancy ng mga lalaki. Sa buong mundo, halos 5 tandang bawas 7 taon ang agwat ng average lifespan ng babae kumpara sa lalaki. Bakit kaya? Una, biological na sagot. Una, may kinalaman sa hormones. Ang testosterone na dominant sa lalaki ay nagbibigay ng mas mataas na risk sa heart disease, high blood pressure, at stroke. Samantalang ang estrogen ng babae ay may protective effect sa puso, lalo na habang bata pa sila. Pangalawa, lifestyle ampersand behavior. Dagdag pa riyan, mas risky ang lifestyle ng mga lalaki. Sila ang madalas manigarilyo, uminom ng alak, magpuyat, at lumiban sa check-up. Yung mga babae, kahit konting sakit lang, nasa klinika na. Ang lalaki, kailangan pang hatakin bago magpatingin. At huwag natin kalimutan, ang mga lalaking Pinoy, minsan mas pinipiling tiisin ang sakit kaysa umamin na mahina sila. Dahil sa culture ng maging matatag, maraming lalaking tahimik na lang na lumalaban hanggang sa huli. Pangatlo, trabaho at stress. Marami ring lalaki ang nasa high-risk jobs, construction, seaman, driver, sundalo. Laging exposed sa stress, pollution, at panganib. At kahit pagdating sa emosyonal na aspeto, madalas silang hindi nagsasalita. Tahimik. Kinikimkim. Ang stress na yan, unti-unting sumisira sa katawan, sa isip, sa puso. Pang-apat, mental health. Sa usaping mental health, mas maraming lalaki ang nagsusuicide. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil madalas wala silang outlet. Walang tagapakinig. Walang ligtas na espasyong maglabas ng bigat. Pero kung tatanungin mo ang puso, sasabihin niya, siguro nauuna ang lalaki kasi hindi niya kayang makita kang umiiyak habang pinapanood mo siyang mawala. O baka naman sinisiguro niya lang na pagdating mo sa langit may nag-aabang sa'yo. Kaya habang buhay pa, alagaan natin ang mga lalaki sa buhay natin. Ang tatay, kuya, jowa, kaibigan, iparamdam nating hindi kahinaan ang paghingi ng tulong. Hindi kahihiyan ang pagpapatingin sa doktor. At lalong hindi kahinaan ang umiyak o magpahinga. At sa mga lalaking nakikinig ngayon, huwag ka nang magpakamartir. Huwag kang magpanggap na bato. Kasi kahit ang bato napuputol, nababasag, natutunaw. Kung buhay ka pa ngayon, ibig sabihin may pagkakataon ka pang alagaan ang sarili mo. Hindi ka disposable. Hindi ka pang one-time use lang. Masarap mabuhay, lalo na kung may nagmamahal. Pero mas masarap mabuhay kung inaalagaan mo rin ang sarili mo.